Hi, magandang umaga sa inyong lahat. Ako ay si Doctor Guilvic Tirso Aspiras, isang espesyalista sa baga. Ngayong buwan ng Nobyembre, we are celebrating yung Lung Cancer Awareness Month. Ito ay pinapangunahan ng Department of Health. So ano po ba ang lung cancer? Lung cancer is the leading cause of cancer-related death and the second most common cancer in the Philippines. Dahil mahaba ang usapin tungkol sa lung cancer, sasagutin ko lamang ang pinaka-common na questions na tinatanong sa amin at binabato ng mga pasyente. Unang tanong, totoo bang ang paninigarilyo lamang ang sanhi ng lung cancer? Hindi po yan totoo. Ang lung cancer ay maraming san- sanhi. Ngunit ang pinaka-importante sa lahat ay ang paninigarilyo. Kaya marami po sa mga pasyente po namin na pumupunta po sa amin, ang pinaka-ugat o sanhi ng kanilang pagkakaroon ng lung cancer ay paninigarilyo. Ang mga iba pang tinatawag naming risk factor sa pagkakaroon ng lung cancer ay exposure sa mga chemicals, kagaya ng nickel, arsenic, radon, yung malimit na na-expose sa mga chemicals at maha- sa mahabang panahon. Um, isa rin sa mga risk factor ng pagkakaroon ng lung cancer ay yung pagkakaroon ng peklat, lalo na dito sa ating bansa, mat-, uh, mataas ang incidence ng tuberculosis. Pangalawang tanong, lahat ba ng may lung cancer ay nagkakaroon ng sintomas bago ito natuklasan? Hindi po. Sa pagkakataon po na pumupunta ang mga pasyente po sa amin, kadalasan po, ito po ay nasa stage four na o nasa malalang o malubhang kalagayan na. Maraming mga rason kung bakit dinidelay nila ang pagkonsulta sa kanila-kanilang mga doktor o mga rason kung bakit ayaw nilang pumunta sa hospital o clinic para magpa-check up. Um, madalang lang yung mga pagkakataon na nakikita namin at early stage. Kagaya kunwari kung nagkakaroon sila ng annual physical examination sa trabaho, nakikita po namin sa x-ray. O yung mag-a-apply po sila sa trabaho dito sa Pilipinas o sa abroad kung saan kinakailangan nilang magkaroon o mag-undergo ng chest x-ray. Doon lang po una namin nakikita. So sa madaling sabi, kalimitan ng mga nakikita po namin sa clinic o sa hospital, medyo nasa stage three or stage four na po sila. Totoo bang hindi na magagamot ang lung cancer kapag ito ay na-diagnose? Ah, hindi po yan totoo. Um, sa lahat po ng cancer, kinakailangan po natin silang stage. Kung mas mababa po ang stage, kunwari stage one o stage two po ang cancer, lalo na sa lung, lung cancer po, mas maganda po yon dahil mas, um, maganda po ang survival rate at mas epektibo po ang mga interventions na pwede po namin gawin kung nasa lower stage po ng lung cancer. Sa mga stage three to stage four, dahil po ito po ay malala na, kalimitan po may mga komplikasyon na at yung mga pagbibigay po ng gamot kagaya ng chemotherapy at radiation therapy ay nagiging or nagdudulot din ng mga side effects sa pasyente. Um, hindi naman po ibig sabihin na pag mas malala na yung stage o pag mas mataas na po ang stage ng lung cancer, wala na rin po itong lunas. Bagkus, um, may mga instances pa rin po na tumatagal po ang buhay ng mga pasyente po namin kung nagbigay po tayo ng tinatawag na palliative treatment. Nakakahawa ba ang lung cancer?
Hindi po nakakahawa ang lung cancer. Ito po ay hindi infeksyon. Ngunit, ang lung cancer po ay namamana. Yun po ang katotohanan nun. So ulitin ko po, hindi po nakakahawa ang lung cancer. So, huling katanungan, kapag tumigil na sa paninigarilyo, ligtas na ba sa lung cancer? Hindi rin po. Kagaya nung nabanggit ko po kanina, hindi lamang po ang paninigarilyo ang risk factor sa pagkakaroon ng lung cancer. So, kahit itigil po ang paninigarilyo, kung patuloy pa rin po tayo na-expose sa mga chemicals na sinabi ko at mataas po yung exposure natin sa mga chemical na ito, maaari pa rin po tayo magkaroon ng lung cancer. Unang-una po, importante talaga yung may family history ng lung cancer. Kasunod po yung exposure natin sa mga risk factor na nabanggit ko po kanina. Patuloy po na nakikita po namin na dumarami yung kaso ng lung cancer sa ating bansa, maging dito sa La Union. Uh, iba na po ang picture ngayon ng lung cancer. Kung dati nakikita po namin ito sa mga may edad na po ng mga pasyente, pabata po ng pabata ang nakikita po namin nagkakaroon ng lung cancer. Kagaya nung nabanggit ko po kanina, ang pinaka-importanteng risk factor sa pagkakaroon ng lung cancer ay ang paggamit ng sigarilyo. Nakita po natin na pabata ng pabata ang mga gumagamit ng, ng sigarilyo dahil po ito sa peer pressure, dahil po ito ay nakikita nila sa bahay po nila na ginagamit ng kanilang mga kuya, ate, mga magulang, mga lolo't lola. So sa tingin nila, tama po ang paggamit ng paninigarilyo. Um, marami pong mga ways kung paano itigil or ma-prevent po ang pagkakaroon ng lung cancer. Ang pinaka-importante po dito, huwag pong subukan ang paggamit ng sigarilyo. Or kung naninigarilyo sa pagkakataon pong ito, maganda pong itigil po natin ang paninigarilyo. Um, ang paninigarilyo po kasi ang epekto po nito, hindi lang lamang po sa taong naninigarilyo. May tinatawag po tayong second-hand smoke din na associated sa pagkakaroon ng lung cancer. Ano po ba ang ginagawa ng gobyerno na, na, natin tungkol sa cancer in particular? So, naglaan ang ating gobyerno through yung C A F o Cancer Assistance Fund, kung saan nagbigay sila ng isang bilyong piso para mabigyan ng assistance yung mga taong may cancer. Pangalawa dito, na-establish po ng W H O at ng ating Department of Health ang N I C C P na ang framework ay noong twenty twenty-four hanggang twenty twenty-eight. So ano po itong N I C C P? Ang N I C C P po stands for National Integrated Cancer Control Program. Layunin po nito na um, tignan ang magandang solusyon para sa maagang prebensyon at early detection ng cancer. Yun lamang po. Muli, ako po si Doctor Guilvic Tirso Aspiras, ang inyong internist pulmonologist dito sa Lorma, Room two to six, O P D three. Ang clinic hours ko po ay tuwing Monday, Wednesday, Friday, nine to twelve noon.